Ang sakit! Naku po, kawawa naman. Ma'am? Masakit? Masakit yung paa mo? Masakit to? Ayaw mo kasing magdahan-dahan eh. Saan ka ba natalisod?
Nandan.
Sa hagdan? Masakit? Gano'ng kasakit?
Ay, pala yun ako.
Pili ka na? Ay, saan bang part ang masakit dyan?
Dito.
Ah, dito, kawawa naman. Kawawa naman ang ate Sam ko. Magmamap lang ako, ha? Huwag ka na kasing ano, ano ba gusto mo?
Perfect.
Ha?
Perfect.
Magtutubig ka, wait lang. Magmamap lang ako. Sakit? Ano pang nararamdaman mo? Ha?
Ano ba?
Sakit yung paa mo.
Jesus, ako nandan.
Sa hagdan, bakit ka kasi natalisod sa hagdan?
Natapa na ako.
Ha?
Tapa.
Nadapa ka? Alin ang masakit dyan? Kawawa naman ang aking anak. Ah, dito, siya, angat-angat ng konti. Kawawa naman. Sakit ba? Sakit? Ha? Sakit? Ano ko? Masakit pala naman ang likod, ang likod. Ang ano ni Samantha. Hindi na. Kawawa naman ang aking ate Sam. Nahilutin ni Mama. Ang sakit. Ito, ito. Ang sakit. Naku po, kawawa naman. Ikaw kasi kung saan saan ka napunta, kaya natatalisod yung iyong paa, oh.
Naitis na ako.
Nagmarites ka? Ay, bakit ka ba nagmarites yan? Tuloy natalisod ka.
Nandun kay nanay.
Sa nanay, anong ginawa nyo?
Naitis ako. Wala ako Jesus na ako.
Nagmarites ka ng sanggan, nagmarites ka tapos, ano pang ginawa mo?
Wala ako nandan.
Sa hagdan, oo. Ito, sakit!
Dito.
Dito, hilutin. Kawawa naman pala ang aking anak na talisod.
Perfect.
Tubig!
Tapos na.
Tubig tinapay! Masakit! Kawawa. Wait lang ha. Hmm. Ano ha? Ano ha? Okay na ako masakit. Oh, inom na ng tubig tuloy.
Sakit.
Kawawa naman, kawawa naman. Oh, sakit! Naku po, masakit naman. Oh. Ano? Hmm. Huwag ka kasing huwag ka nang gagalaw ha. Baka masaktan yung paa mo ha. Oh, kainin. Kawawa naman pala. Huwag ka na kasing magmamarites sa baba ha. Para hindi natatalisod. Sobrang sakit.
Ito.
Ano eh?
Nice.
Dito! Ay, ito pala naman ang masakit eh. Ito! Sakit po naman. Ayusin mo naman yung bandage ng paa mo. Sino ba naglagay nito?
Ito.
Oo, masakit.
Ihin ako.
Ihi ka na. Hindi, hindi. Naku, dandan, dandan. Baka masaktan yan. Dandan, oh. Dandan lang ha. Ayan. Ayan. Ano ba naman yan, Samantha? Kala ko ba masakit yung paa mo?
Ito na pala.
Niloloko mo talaga ako eh. Wala ka nga dyan. Loko-loko ka talagang bata ka.
Ayun, pokpok ka na ni Mama.